Kapwa tiniyak ng Kamara at Senado na tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino ang bubuuin nilang pinal na bersyon ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon sa pagsisimula ng Bicameral Conference Committee meeting ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Good morning, Your Honors. We'd like to acknowledge.
Umarangkada na ang Bicameral Conference Committee meeting ng Kamara at Senado ukol sa House Bill No. 8980 o 2024 General Appropriations Bill. Pinangunahan ito nina Senate Committee on Finance Chair Sonny Angara at House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co sa Makati City kasama ang iba pang leader ng dalawang kapulungan. Dito sa BICAM, pinaplantsa ng mga mambabatas ang magkakaibang probisyon ng panukalang pondo mula sa bersyon ng Kamara at Senado at inaasahang magtatagal ito hanggang sa susunod na linggo.
I pray that we reconcile our differences in the coming days and harmonize our varied perspectives with the programs of the present administration and the needs of our constituents.
Sa panahon ngayon, highly uncertain times where countries are at war, children are dying. Siguro, di natin masabi anong magiging epekto sa mga merkado, sa negosyo, sa private sector sa susunod na taon. Pero ang magagawa po natin is gampanan natin mahusay yung ating tungkulin sa ilalim ng saligang batas.
Ayon kay Co, sa ilalim ng 2024 budget proposal, prioridad nilang maihatid ang mga pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino at matugunan ang iba't ibang hamon sa bansa.
Ang laging ano is we want to be prepared for the next year. Gusto natin maging handa for the next year yung social services. We want to fight the inflation, yung inflation sa bigas, sa mga yung mga ayuda, no, social services para naman baka mamaya madagdagan pa yung problema sa mga giyera or sa inflation. Kailangan medyo handa tayo.
Giit naman ni Senador Angara, inadapt na nila ang mga ginawang budget realignment ng Kamara. Pero kung may ahensya mang posibleng madagdagan pa ang pondo, ito ay ang DICT.
Kasi DICT parang, oo, sa to fight cyber, for increased cybersecurity dahil alam natin minsan yung gera hindi na sa battlefield, di ba? Hindi na barilan, kundi someone can disable your cyber networks pag nawala yung information, di ba? Tayo as consumers, nagka-transact tayo online. Pag nawala yun, pilay tayo. Our economy will come to a halt. So I think the DICT is trying to appeal for na ibalik sana at least a portion of their confidential fund. Yun ang pag-usapan namin ni Chairman Zaldy.
Pagkatapos sa BICAM, agad raratipikahan ng mga mambabatas ang 2024 budget proposal para bago magtapos ang Disyembre, malagdaan na rin ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at tuluyang maisabatas. Bukod sa budget proposal, umaasa ang mga mambabatas na bago magtapos ang taon, ilang mahalagang panukalang batas pa ang kanilang maipapasa sa ikatlo at huling pagbasa. Mela Lesmoras para sa Bayan.